Ayan mga kabibs, ang asawa ko oh, naka-black. <laughs> Papawis muna tayo mga kabibs para tanggal ano, cholesterol at mga fats sa katawan. <laughs> Ayan, dito po tayo sa Quintos. Ayan. Walang ano ngayon, walang tao, walang traffic. Masarap mamasyal pag ganito. Ang mga tao ay nasa sementeryo. Punong-puno ang North Cemetery. Ayan, yan kasi ang public cemetery dito sa Maynila na sasakupan ng lugar ko mga kabibs. Kaya mamaya pa po ang pasok ng inyong ate. Malengke muna tayo. Ayan, kumusta po kayo mga kabibs? Mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga sumama sa live ko kahapon, quick live, paparoon sa Quiapo. Salamat po at uh, patuloy niyo sinusuportahan ang inyong ate. Kahit na medyo sobrang hindi tayo masyado makaikot ngayon, pinipilit lang talaga natin para lang makabawi sa ating mga kaibigan vloggers. Ayan, sobrang busy po ang inyong ate. Ang daming dahon, no? Eskwelahan to mga kabibs, ang Legarda Elementary School. Walang pasok. Sa totoo lang, pinapawisan na po ako. Pinapawisan na si ate. Ayan, lakad pa rin tayo. Ayan mga kabibs, ang lugar pong ito ay Quintos, Sampaloc Quintos. At dyan sa banda dyan, bandang isang kalye na lamang at Espanya na. Ayun, no, yung may mga sasakyang nadaan po na yun mga kabibs. Espanya na po yan. Espanya Boulevard. Ayan. Ito na tayo. Tayo ay sa Trabaho Market, mamamalengke. Tingnan natin kung may mabibili pa <laughs> na magandang isda ngayon dahil syempre holiday ngayon. Pero syempre pag holiday, mas maraming namamalengke talaga. Dahil yan ang time para makapalengke ang mga tao. Walang pasok. Yung iba naman, nag-i-stay lang talaga sa bahay. Nag-food trip. <laughs> Yung mga walang pasok na ano, lalo na yung mga government employee, ang haba ng kanilang bakasyon, long weekend. Ang inyo pong ate ay walang long weekend, hindi uso sa akin yan. <laughs> Trabaho pa rin tayo. Kahit na holiday. Holiday kahapon, holiday ngayon. Bukas naman ay November two, Sunday. Ayan.
Dito na tayo. Actually, trabaho na tong ano na ito. Kanto na ito. Palengke na mga kababes. Ito. Parang ang linis ng kalye ngayon. Sarap magbiyahe. Hmm. Parang nakapag-tour na kayo sa, <laughs> sa Sampaloc. Ayan. Ayan. Uh, yung pusa, oh. Meow, meow. <laughs> Ayan. Let's go, let's go. Ayan na. Dito na tayo sa bungad ng palengke mga kabibs. Vicente Cruz Street. Ito, Cristobal. Yung Vicente Cruz Street ay trabaho market na yan. Ay, mukhang mata madaming tao sa palengke. Ayan, tara. Naku po. May po. Ang daming tao sa palengke mga kababes. Dito na tayo sa trabaho. Sabi sa inyo eh. Kung kailang holiday, marami talagang namamalengke. Ayan. Traffic pa tayo. Palengke time. Trabaho. Ito ang pinakamalaking palengke dito sa Sampaloc. Ang trabaho market mga kababes. Asawa ko, ang laki ng likod. <laughs> Daming tao. Dito pa lang yan sa bungad mga kababes. Sa harap. Uy, mais. Sarap mais. Ayan, sari-sari. Ang daming bulaklak ngayon, oh. Ang dami, oh. Punong-puno mga kababes. Mm-hmm. Ayan. Ayan ang ano, ang De La Fuente, nandyan mga kababes. Itong kanto na to. Intersection, Loyola Street. Aha. Ayan. Nandito na tayo sa ano, M. De La Fuente na. M. De La Fuente. Ayan. Palahat. Ito na tayo sa may Loyola mga kabibs.
Ayan o. Daanan din kasi ng ano dito. Ay, ang ganda ng ano. Mga kabibs, nandito na tayo sa may Vicente Cruz. Talagang napakadaming tao na namamalengke ngayon. Yung asawa ko nandun na <laughs> sa pamalengke, namamalengke na siya. Ay, ito pala. Ay, ayan, may mais. Beo. Beo, may mais. May mais. Gusto ko po, paborito ko ang mais. Magkano daw? Magkano sa mais, ate? Magkano daw? Ayan ang mais. Mais, mais. Okay, pasukin natin ang palengke ng trabaho, mga kabibs. So much people. <laughs> Sobrang daming tao dito. Parang piyesta. Oo nga pala, piyesta ng patay. Grabe. Ayan o. Oh. Ito ang palengke ng Trabaho Market. Ito ang senaryo ngayong November two. Ay, November one pala mga kabibs. Masyado namang advance si Ate Babe. <laughs> November one, araw ng mga santo ngayon. Bukas ang November two, araw ng mga patay talaga. Ay, grabe. Di mahulugang karayom dun sa Puruwa. Mm, buti maluwang dito. <laughs> Grabe. Lalo na siguro kanina, medyo ano yung maagang maaga, daming tao. Medyo tanghali na kasi ngayon mga kabibs eh. Ayan. Ha, daming tao. Nilipasan natin mga kabibs. Dami din namang isda. Ano, wala? Walang isda. Babes, maraming salamat po sa pagsama niyo sa inyong ate. Ay, hindi na tayo masyado nag-video sa palengke kasi napakadaming tao mga kabibs. Ayan, tapos na po kaming magpalengke ng asawa ko. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa inyong ate. Medyo mainit na po talaga ngayon. <laughs> Madaling uminit mga kabibs. Sa bagay, mag seven, seven thirty pa lang mga kabibs, mainit na. Kaya nakapayong na inyong ate. Maraming salamat sa pagsama and God bless. Sana po maging maganda at maayos na payapa ang Undas twenty twenty-five. God bless mga kabibs!